So, ayan, ang aming vlog. Ako lang ang gusto niya talagang kasama.
Ayoko ng iba. Ikaw lang eh.
Ayaw daw niya ng iba. Sabi ko nga manawagan siya kay Alex Gonzaga na isali, isali niya siya sa ano, sa kanyang vlog.
Eh, nahihiya ako.
Kasi si Alex Gonzaga, artista na nagba-vlog pa. O, gusto mo si ano, Ivana Alawi. Gusto mo si Ivana Alawi?
Apa.
Bakit?
Kasi maganda siya, nakakatulong siya sa mga tao na mahihirap.
Wow, saan mo siya napapanood?
Sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook.
Oh, yun. Oo. Hindi, totoo yun. Kahit ako, napapanood ko si Ivana Alawi, kahit super yaman na siya, pero nagba-vlog siya, tapos tumutulong siya sa mga,
Nagbablog pa rin siya. Taong mahihirap.
oh, di ba? Hindi ko siya dinidiktahan, nakusa talaga ano, kasi nga matalino talaga tong batang ito. Ilang taon na ba ikaw?
Ocho.
O, ocho.
Ocho.
Ocho, walo, eight. <laughs> Ang edad niya, ocho. Walo, eight. Oh, ayan siya nagsabi nung ano, ocho, di ba?
Ocho. Walo.
Oh. Kaya si nananawagan kami kay Ivana Alawi na isama tayo sa kanyang yan.
Yeah. Vlog. Para makatulong din tayo pa sa
Oo, pag nag oo, pag nagkaroon na tayo ng kita, no?
Yes, sahod siya sa sa ano na to?
Pag sumahod na tayo dito. O, pag na, sabi mo, pag na-monetize kami ni Meta, yung may-ari ng Facebook, siya nagbibigay ng sahod.
Sino Meta?
Kaya manawagan ka na kay Meta.
Ah.
O, sige.
Eh, eh, ikaw na lang.
Sabi, o, nananawagan kami kay Meta.
Para hindi niya naka...
Bigyan niyo naman kami ng stream ads kamo.
Para ma, napapanood niya yung lahat.
O, siguro.
Sana naman, kung napapanood niyo kami, sana mo maawa kami. Awa naman kayo sa amin.
Maawa daw kayo sa amin.
Sure.
Char. Ah, char! Pati kikita niya kung char.
Kita na tayo.
O, sige. Thank you everyone sa aming vlog.
Pag, alam, alam ko pag nag, ah, ano, vlog, hinihintay mo na yung one million na ano eh, views.
Ay. Views. Oh, oh, so guys, one million views para makala, makilala naman tong si kalab team ko, si Tin, si Princess.
Princess.
Ayan, para makilala naman siya. Kailangan namin ng one million views sa aming mukbang.
Uh-huh. Yes, yung mga mukbang-mukbang.
Ayan.
Ang isang araw na natandaan nyo, kumain kami mangga.
Ayun. So, goodbye na sa inyo lahat. Sa susunod muli, ako si Inday Madiskarte at siya si...
Dahil madiskarte, Princess Emerald del Susano, ang haba ng pangalan ko.
Uh, ayan. Thank you everyone. Bye!
Bye! Magbabalik kami sa pag wala akong pasok.
Okay, wala siyang pasok ngayon eh.
<laughs>
Sige, bye everyone!